Naisip mo na ba kung paano ang pera ay tila tumatakbo sa iyong mga daliri nang hindi namin ito napagtanto? Isang araw makuha mo ang sweldo at ang iba ay hindi na alam kung saan mo ginugol ang lahat. Ngayon isipin ang dalawang tao na may parehong kita. Ang isa ay maaaring makatipid ng pera, gumawa ng mga pamumuhunan at bumili lamang kung ano ang kinakailangan, habang ang iba ay nalunod sa utang, mga espesyal na tseke at mapang-akit na pagbili. Ano ang pagkakaiba sa pagitan nila? Hindi ito ang laki ng sweldo, walang swerte sa laro ng buhay. Ang lihim ay isang bagay na halata na napapansin ng nakararami. Ngayon ibabahagi ko ang pitong mahirap, ngunit nagbabago, mga katotohanan na magbabago sa iyong relasyon sa pera. Maunawaan mo kung bakit para sa ilang pera ay tila umusbong tulad ng mapagkukunan ng tubig, habang para sa iba ang bawat tunay ay napunit ng kahirapan, tulad ng mga patak ng isang kalawang na bariles. At ilalarawan ko ang lahat ng ito sa mga halimbawa ng aking sariling tilapon na puno ng mga pagkakamali at aralin, pati na rin ang millennial wisdom ng isang tao na nauunawaan ang kasaganaan tulad ng kakaunti, ang mga Hudyo. Magsimula tayo sa unang dahilan kung bakit nawawala ang iyong pera bago matapos ang buwan, ang kawalan ng kakayahang pigilan ang agarang pagnanais na bilhin ang lahat na nakakakuha ng iyong pansin. Sa sandaling makatanggap kami ng pera, kumikilos kami tulad ng mga bata sa isang tindahan ng laruan, pinupuno ang cart ng walang pagpapasya. At ang modernong mundo ay gumagawa ng isang punto ng pag-aalok sa amin ng walang katapusang mga tukso, mula sa mas batang telepono hanggang sa hindi matanggap na kurso na lumitaw sa feed. Nakatira kami sa isang panahon kung saan ang mga pagkakataon na gumastos ng lubos na malampasan ang aming kakayahang makatipid. Mayroong isang pinakamataas na Hudyo na nagsasabing, kung bibilhin mo ang hindi mo kailangan, kakailanganin mong ibenta ang kailangan mo. At hindi ito maaaring maging mas totoo. Tandaan, bilang isang bata, gusto mo ba ang lahat ng mga showcases sa shower ng sabay? Para sa parehong impulsiveness na ito ay nagpapatuloy sa amin sa pagtanda. Pumasok ka sa merkado upang bumili ng tinapay at lumabas kasama ang mga headphone na i-on sale, isang tema ng tema at isang makeup kit na nagkakahalaga para sa presyo. Pamilyar sa tunog? Hindi ito nagkataon. Ang system ay idinisenyo upang alisan ng laman ang iyong pitaka, mapanghikayat na mga patalastas, mga diskwento ng kidlat, eksklusibo na nag-aalok na sinasamantala ang aming mga kahinaan sa psikolohikal. Nang makuha ko ang aking unang disenteng sweldo, nahulog ako sa bitag na ito. Binili ko ang lahat, mga gadget na hindi nagsusuot, mga damit na nasa aparador, mga tool para sa balang araw.
Ito ay kumilos tulad ng isang maluwag na batang lalaki sa isang tindahan ng candy na kinukuha ang lahat. Hanggang sa araw na kailangan ko ng pera para sa paggamot sa ngipin at kailangang ibenta ang lahat para sa isang nakakatawa na halaga na nagpapahayag sa mga inuri na grupo. Ang dinamika ay palaging pareho, nakikita mo ang isang kaakit-akit na produkto, ang utak ay sumisigaw ng "gusto ko ngayon," at ang pagbili ay ginawa sa init ng damdamin. Makalipas ang isang linggo, ang sigasig ay pumasa, at ang bagay ay nagiging isa pang basura sa sulok. Kapag lumitaw ang isang tunay na pangangailangan, kagyat, nawala ang pera. Upang maiwasan ang mabisyo na siklo na ito, magpatibay ng isang simpleng pamamaraan bago ang anumang pagbili, magtanong ng tatlong mahahalagang katanungan. Una, mamamatay ba ako nang wala ito? Kung ang sagot ay hindi, hindi ito kinakailangan. Lunes, gagamitin ko ba ito sa isang taon? Pangatlo, kung ito ang aking huling reyes, ipagpalit ko ba ito? Subukan ito. Magugulat ka sa kung magkano ang pera na titigil ka sa pag-aaksaya. Ang mga Hudyo ay may isa pang nagbubunyag na kawikaan, kapag ang merkado ay mura, ginugol mo ang lahat. At iyon mismo ang mangyayari. Bumili kami ng sobra dahil lamang sa isang bagay na isa pagbebenta o dahil natatakot kaming mawala ang pagkakataon. Ngunit ang katotohanan ay, sa edad ng kasaganaan, ang lahat ay palaging magagamit. Hindi na kami nabubuhay sa mga oras ng kakulangan tulad ng Anfeng. Ang problema ay malito natin ang pagnanais na may pangangailangan. Ang pangalawang dahilan kung bakit nawawala ang iyong pera ay ang pagnanais na mapabilib ang iba. Kumikilos tayo na parang kailangan nating patunayan ang isang bagay sa mundo, na tayo ay matagumpay, na hindi tayo mas mababa, na nararapat tayong kilalanin. Sino ang hindi pa bumili ng isang mamahaling cellphone na hindi lamang sa likod ng kanilang mga kasamahan? O isang bagong jacket para lamang gumuhit ng pansin? Ang pag-ugali na ito ay may ugat sa pagkabata, kung nais namin ang parehong laruan na mayroon ang kaibigan, kahit na mayroon kaming mas mahusay. Ngayon ay hindi naiiba. Karamihan sa mga tao ay nakakakuha ng huling iPhone hindi para sa pag-andar ngunit sa katayuan. Pananalapi ang isang kotse sa itaas ng mga posibilidad nito upang malampasan lamang ang kapitbahay. Gumagamit ito ng relo na nagkakahalaga ng tatlong minimum na sahod. At para sa ano? Upang mag-ani ng hitsura ng paghanga na, sa katunayan, ay hindi kailanman darating. Ang hubad na katotohanan ay walang sinuman ang nagmamalasakit sa kanilang mga pag-aari. Ang mga baril ay hindi papansinin, ang iba ay inggit, ngunit totoong paggalang. Hindi ito binili. Mas masahol pa, ang inggit ng iba ay madalas na lumiliko sa nakakalason na enerhiya laban sa iyo. Mayroong isang kasabihan ay napupunta ng maayos, mayroong dalawang uri ng naiinggit, ang mga nais magkaroon ng lahat ng mayroon ka, at ang mga nais mong wala.
Naranasan ko ang nakakahiya na mga sitwasyon na tulad nito. Kapag natanggap ko ang aking unang makabuluhang bonus, ang unang bagay na ginawa ko ay bumili ng isang makapal at malagkit na gintong chain. Hindi dahil nagustuhan ko ito, ngunit upang ipakita ang mga dating guro na mayroon akong inakarating doon. Ipinakita ko ito sa lahat ng oras, tulad ng isang tropeo. Resulta: gumugol ako ng 5 buwan sa pagkain ng pansit upang suportahan ang matagumpay na harapan na ito. At alam mo ba kung ano ang nalaman ko? Wala man lang nagkomento sa aking kasalukuyang. Lahat ay masyadong abala sa kanilang sariling buhay upang mapansin ang aking pikatayuan. Mayroon akong iba pang mga katulad na karanasan na ngayon ay nakakahiya sa akin. Kapag pinansyal ko ang isang kotse na hindi maaaring magbayad upang magmukhang matagumpay. Nagbabayad ako para sa kanya ng 5 taon habang ang sasakyan ay rusting at sinipsip ng mas maraming pera na may pagpapanatili. Sa huli, walang nagbago para sa mas mahusay. Ang tanging lumaki ay ang aking utang. Naranasan mo na ba ang isang bagay na katulad? Ang pagbili ng isang bagay na mahal para lamang makagawa ng impresyon at pagkatapos ay magsisisi. Ang mga Hudyo ay may walang katapusang karunungan tungkol dito, ang mga nag-dinner na may walang kabuluhan na paggising sa kahirapan. Ang ganitong uri ng mindset sabotage sa amin. Bumili kami ng mga simbolo ng katayuan at, bilang kapalit, ay naging mga hostage ng utang. Kumuha kami ng mga pautang upang suportahan ang isang imahe at tapusin ang inalipin ng mga bangko. Ang mas masahol pa ay ipinagpapalit natin ang ating pera para sa isang ilusyon ng paggalang ng ibang tao, kapag talagang hindi tayo nakikita ng karamihan. Sa susunod na gusto mong bumili ng isang bagay upang mapabilib, gawin ang ehersisyo na ito, tanungin ang iyong sarili, bibilhin ko ba ito para makita ko o ng iba? Isipin na walang makakaalam tungkol sa pagkuha na ito. Gagawin mo pa ba ito? Kung nag-aalangan ng ilang segundo, ito ay isang palatandaan na hindi ito katumbas ng halaga. Alalahanin, ang tunay na katayuan ay hindi sinusukat ng mga gintong kadena o maluho na mga kotse na pinondohan, ngunit sa pamamagitan ng balanse sa account ang isa na walang sinuman ngunit alam mo. Habang sinusubukan nating patunayan ang ating halaga sa iba, literal na nagtatapon tayo ng pera. Matulog hanggang sa huli, ang serye ng marathon o walang pakay na walang layunin sa pamamagitan ng mga social network, lahat ay tila hindi nakakapinsala, ngunit nagtatago ng isang hindi komportable na katotohanan. Habang nag-aaksaya tayo ng oras, inaasahan namin na ang pera ay mahuhulog mula sa kalangitan.
Mayroong isang millennial na karunungan na nagsasabing, ang trabaho lamang ang nagiging oras sa pera. Ngunit kami, sa aming ilusyon, nais ang lahat ngayon at walang kahirap-hirap. Pinangarap namin ang kayamanan, ngunit tumakbo kami palayo sa landas na hahantong sa kanya. Madaling tingnan ang mga may bagong kotse, kanilang sariling apartment o damit na taga disenyo at isipin, maswerteng. Bihira nating tanungin ang ating sarili, ano ang presyo ng tagumpay na ito? Karamihan sa inggit sa resulta, ngunit kakaunti ang handang magbayad ng parehong presyo. Nais namin ang parehong tagumpay, ngunit kapag nalaman namin kung ano ang kinakailangan, disiplina, mga sakripisyo, oras ng trabaho, sumisigaw ang aming utak, napakaganda, at maghanap ng mga shortcut. Ginugol namin ang maraming taon na naghihintay para sa mahusay na pagkakataon na nagrereklamo ng buhay habang ang oras ay tumutulo sa pagitan ng mga daliri. Nahulog na ako sa bitag na ito sa aking sarili. Ginugol niya ang maraming taon na sinisisi ang mga boss, ang gobyerno, ang ekonomiya, habang ang iba, sa parehong edad, ay bumili ng real estate o namuhunan. Ang isang kakilala, sa 28, ay nagbabayad ng isang bahay na nakikita. Naisip ko, dapat magmana ng pera o nakamit sa loterya. Ang katotohanan, nagtrabaho siya ng 3 tuwid na taon ng walang clearance, nagising ng alas negatibo 5 ng umaga, pinananatiling 70% ng kanyang sweldo at, pinaka mahalaga, hindi nagreklamo. Habang hinihintay ko ang iperpektong sandali, kumilos siya. At ang resulta? Nakakuha ako ng walang laman na mga kamay, may pamana siya. Noon ay naintindihan ko, hindi pinatawad ng oras kung sino ang nag-aksaya sa kanya. Hindi ka niya hinihintay. Alinman mo itong gamitin sa iyong kalamangan, o iiwan niya siya, tulad ng ginawa niya sa akin. Ang problema ay hindi ang kakulangan ng mga pagkakataon, ngunit ang ilusyon na ang tagumpay ay walang gastos. Kapag nakikita natin ang tagumpay ng iba, naiinggit tayo. Kapag natuklasan namin ang presyo, sumuko kami. Pinili namin ang kaginhawaan ngayon at umani ng kakulangan bukas. Upang masira ang siklo na ito, gamitin ang 5-minute rule, simulan ang anumang gawain, kahit na sa isang maikling panahon. Huwag mabilang ang mga oras, sukatin ang mga resulta. Ang bawat tunay na paggasta ay isang pagpipilian sa pagitan ng gusto ko ngayon at magkakaroon ako sa hinaharap. Ang yaman ay hindi swerte, ito ay pang araw-araw na trabaho. Kahit na ang mga maswerteng na napakabihirang, ay karaniwang hindi alam kung paano haharapin ito. Mayroong isang ganap na katotohanan, pera G. Ang easy ay lumabas mula sa kahit saan, bumalik ito. At kahirapan? Ito ay hindi isang kakulangan ng mga mapagkukunan, ngunit ang ugali ng pagpili ng sofa sa halip na pagkilos. Pang-apat na dahilan kung bakit ang pera ay wala sa amin, ang bitag ng mga kredito. Nabubuhay kami ng pagpapahiram at nagbabayad ng dalawang beses.
Ang kredito ay isang bitag para sa mga nalubog na. Isang mahirap na katotohanan na natutunan ko huli, ang mga nabubuhay sa utang ay hindi kailanman nagpayaman. Pumunta tayo sa isang praktikal na halimbawa. Isipin na sa isang taon ay nakalaan ka upang kumita ng US$500,000, hindi isang sentimo, hindi bababa. Sa panahong ito, bumili ka ng isang mobile phone na US$50,000 sa kredito. Sa interes, nagbabayad ito ng US$90,000. Itinala lamang ng iyong utak ang US$50,000 ng label na hindi pinapansin ang US$40,000 na nilalaro sa labas. Ang mga US$40,000 ay maaaring bumili ng iba pang mga bagay, ngunit ang mga ito ay suminggaw ng interes. Ngayon magdagdag ng isang ref, isang VV, isang maliit na regalo dito at lahat sa mga installment. Sa pagtatapos ng taon, ang iyong US$500,000 ay nawala at nasa pula ka muli. Hindi pinatataas ng kredito ang iyong kita, dinurog niya ito. Magbabayad ka ng higit pa para sa mga bagay, mawalan ng pera na maaari mong mamuhunan at mahulog sa isang loob, utang kakulangan ng pera bagong utang. Paano makalabas dito? Ilista ang lahat ng iyong mga kredito at kalkulahin kung magkano ang nawawalan ka ng interes. Gumawa ng isang gintong panuntunan, kung wala kang pera, huwag itong bilhin. Mas mainam na makatipid ng 3 buwan kaysa magbayad ng interes sa isang taon. Mas mahusay na makatipid ng isang taon kaysa sa pananalapi para sa 5. Mas mahusay na maghintay ng 5 taon kaysa magbayad para sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Tandaan, mayaman na gumamit ng kredito upang makabuo ng mas maraming kayamanan, mahina gamitin upang magmukhang mayaman. Mabuhay sa loob ng iyong mga posibilidad. Kung hindi ka maaaring magbayad ng cash, hindi mo ito makukuha. Point. Ang natitira ay ilusyon at mahal ang ilusyon. Ang mapang-akit na pagnanais na bumili ng isang bagay ngayon ay tila hindi maiiwasan hanggang sa tumama ang hangover sa pananalapi. Tinitingnan mo ang tumpok ng mga walang silbi na bagay at napagtanto, itinapon ang katumbas ng isang kapat ng milyon sa isang taon. Ang perang ito ay magbibigay sa pagpasok ng isang kotse, 6 na buwan na upa sa isang mas mahusay na kapitbahayan, o kahit na ang panimulang kapital ng isang maliit na negosyo na magbabayad ng mga utang nito. Ngunit hindi. Talagang ibinuhos mo ang lahat sa kanal. Mayroong isang karunungan ng mga Hudyo na nagbubuod ng tumpak na ito. Lahat ay nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng pera, ngunit walang nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng paghusga. Isipin mo ito. Ang iyong mga bisyo ay pagsuso ng iyong sweldo sa katahimikan. Mga sigarilyo, 6,000 bawat buwan, 72,000 bawat taon. Alkohol, 15,000 bawat buwan, 180,000 Libong bawat taon. Mga cafe at merienda, 300 bawat araw, 9,000 bawat buwan, o 108,000 bawat taon. Ngayon kumuha ng isang notebook. Isulat ang lahat ng iyong maliit na gastos ng isang linggo. Dumami ng apat. Masasaktan ang resulta. Pagkatapos tanungin ang iyong sarili, ano ang magagawa ko sa perang iyon? Hahayaan ka ng sagot na bumagsak ka. Ang kahirapan ay hindi isang kakulangan ng pera, ito ay ugali ng pagbabayad para sa kung ano ang sumisira sa iyo. At narito ang ikapitong dahilan kung bakit hindi ka nagkakaroon ng pera, natatakot kang kumita ka. Takot sa peligro, takot na makinig sa isang hindi, takot na makalabas sa comfort zone. Paano kung mali ito? Ano ang iisipin mo? Siguro mamaya. Habang sumusulong ka, kumikilos ang iba. Nakita mo ba ang mga oportunidad na pumasa sa harap mo? May nagbukas ng isang barbershop sa iyong kapitbahayan at ngayon ay maayos ang mga invoice. May humiling ng pagtaas at ginawa ito. May isang tao na natitisod sa isang negosyo na tinanggihan mo sa kawalan ng kapanatagan. Inaanyayahan nila ang mga prutas, humihingi ka ng paumanhin. Noong 2017, inanyayahan ako ng isang kaibigan na magbukas ng isang paghugas ng kotse ng magkasama. Nag-atubili ako, paano kung hindi ito gumana? Nag-iisa lang siya. Ngayon ay may 3 unit. Nag-zero ako. Hindi ko pinansin ang isa pang kawikaan ng mga Hudyo, ang pera ay hindi nangangailangan ng karunungan, ngunit ang karunungan ay nangangailangan ng pera. Nawawalan kami ng pera araw-araw na naghihintay para sa perpektong sandali na hindi umiiral. Napahamak namin ang mga panganib at maliitin ang aming mga kakayahan. Hinahayaan namin ang takot na gumawa ng mga pagpapasya na dapat maging atin. Baguhin ito ngayon. Isa, magtanong ng isang pagtaas, ang pinakamasama na masasabi nila ay hindi. Dalawa, mamuhunan ng 10% ng iyong pagganap sa isang bagay, kahit na ito ay isang pagsubok. Tatlo, kumilos bago ito handa na 100%, kung sino man ang naghihintay para sa tamang oras ay naiwan. Tandaan, ang pagkabigo ay ang presyo ng pag-aaral, ang kahirapan ay ang presyo ng hindi pagkilos. Ang mundo ay kabilang sa mga taong naglakas loob, hindi ang mga kinakalkula ng walang hanggan. Habang binabasa mo ang tekstong ito, ang isang tao ay nagsagawa ng isang ideya na pinangarap mo lamang. Kung isara mo ang pahinang ito at kalimutan ang lahat, walang magbabago. Ngunit kung ang isa lamang sa mga traps na ito ay tinanggal, sa isang taon ay magugulat ka sa kung ano ang naiwan. At kung ang tekstong ito ay nagpapasaya sa iyong buhay, alamin, ito ang aking pinakadakilang gantimpala.
Ang pagpipilian ay sa iyo. Ang pera ay nakakaakit ng matapang, hindi nag-aalangan. Kung ang isang bagay dito ay sumasalamin, ito ay isang palatandaan na ito ay kapag kumikilos. Magsimula ngayon habang ang iba ay nagpaplano pa rin. Hanggang sa susunod na oras, na may higit pang mga pagmumuni, muni sa self, knowledge, psikolohiya, relasyon at pilosopiya sa likod ng kung ano ang talagang mahalaga. Ito ang dosis ng praktikal na karunungan na nararapat sa iyo. L.